Pinaigting pa ng sandatahang lakas ang tinawag nitong decisive military operation laban sa mga natitirang miyembro ng Daulah Islamiyah-Maute Group. Ayon sa Western Mindanao Command, target nitong paspasan ang pagsukol at pag-neutralize sa teroristang grupo at iba pang banta matapos mapatay ang anim na sundalo sa engkwentro nitong Pebrero labing-walo. Sa kanyang pagbisita sa headquarters ng first Infantry Division sa Zamboanga del Sur, nagbigay ng huling pagsaludo si Westmincom Commander Lieutenant General William Gonzales sa mga nasawi nitong tauhan sa Maymunay, Lanao del Norte. Bukod sa cash assistance sa pamilya ng mga napatay, nagawad din si Gonzales ng Wounded Personnel Medal sa isa sa apat na nasugatang sundalo sa bakbakan. Binisita rin ni Gonzales ang iba pang tropa sa forty-fourth Infantry Battalion sa Lanao del Sur para pataasin ang kanilang moral sa paghabol sa D I Maute. Nauna nang sinabi ng Armed Forces of the Philippines spokesperson na si Colonel Francel Padilla na nakaranas na ng leadership vacuum ang D I Maute mula nang mapatay si Gaddafi Mimbesa alias Engineer, ang itinuturong Amir o leader ng grupo sa Pilipinas. Ito'y bago ang palitan ng putok noong huling araw ng linggo kung saan tatlo pang terorista ang napatay pero mas maraming miyembro ng Philippine Army ang nasawi. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.